Ulit, panibagong video. Yung kung bakit ito nagluloko naman ang cellphone na ito. Pag ito yung hindi pa nagkaayos. Ayan o. May tinola. May lulutuin tayong kaldereta. Kalderetang manok. Tinola o. Ginawa yung liig yan. Yung palong, ayan ang palong o. Tsaka yung pitso, yung nasa likod. Backbone. Haluin muna natin. Para ayos. Yan ha. Yan ka muna. Yan natin. Panghalo. Yan sandok. Hindi tayong mga sandok dito ngayon. Ano itong mga sandok dito? Lagi na wala yung ano. Haluin natin. Yung sa ano. Pagbabalat pa pala dun. Sasangkutsan muna natin to. Yan. Sasangkutsan muna. Oh. Ano kaya kung habang siyasangkutsa ay nilalagay na yung ano-ano. Nilalagay na yung tag doon. Yung toyo. Hmm. No? Yan nga. Hmm. Hmm. Ang laki ng manok. Tinola. Kaldereta. Hmm. Nagluloko itong aking cellphone. Hmm. Yan muna. Hmm. Yan o.
Huwag mo ano yung kutsara na may kanin dyan ah.
Hindi kasi pwedeng pagsabayin. Sira ng isang lutuan. Hmm. Hintayin natin ha. Takpan muna natin. Hmm. Hmm. Ano? Malabo na yung aking cellphone na. Malabo na. Hmm. Tinola yan. Wala pa lang yung ano. Inahon ko muna. Isasangkutsa ko yung isa. Sino naglagay na naman ng kape doon sa ano? Kanin na naman.
Kagabi pa yan sa akin.
Ha?
Sa akin.
Uy, ba't naglagay ka tapos hindi mo kinain? Hindi ka naman mayaman. Tapos itat ilalagay mo dyan sa lamisa. Tama mo yun sa butas. Kukuha-kuha ka ng ganyan, di mo lamunin.
Ano madala? Alam mo na si Bibi?
Putusan kita pag may ganyan kang bata. Ah. Sa butas! Wala sir, nasa sa ganun pagkain. Pagkain na nga eh, lalaruin pa. Ba't kita mga batang ito ganito? Ano? Tinola. Ano pa dito tayong pinapakuluan. Hmm. Kulong-kulo na oh. Sangkutsa lang yan. O, diyan ka muna. Hmm, haluin muna natin. Pag namatayan, automatic yung cellphone kong yan eh. Pag namatayan, hanggang five minutes lang yan. Pero makikita naman nyo itong makikita naman nyo itong luto. Mamaya, pag naluto na. Hmm. Hindi kasi ako marunong mag-edit. Mag-i-edit pa. Papatagal lang. Hindi pwede na itong ganito. Sawa naman itong mga anak ko ngayon. Yan. Takpan ulit natin. Hmm. Yan. Okay pa naman. Hugasan mo na yan! Itatambak mo pa dyan!
Nahugasan na.
Hindi ka magagalit ng ganong pagkain. Ilalagay sa kape tapos hindi uubusin. Sino matutuwa nun?
At ka na naman at hindi mo naman ibuhusan dyan.
Kahit ako, hindi matutuwa. Kahit sinong magulang, hindi matutuwa sa ganun. Pagkain, lalaruin.
Mamaya ka na maligo pagkaligo ko. Baka naman dyan.
Wala nang pambili ng malalamon.
Diri. Hindi nagbubuhos ng A at ang putik.
Tang ina yan.
Lagi na lang. Buwis.
Mongoloid ka talaga, no? Sinabihan na kita, di ba? Tang ina mo, ilang taon ka na?
Palagi na lang eh.
twelve years old?
Ang tagabuhos ng A at eh.
Tang ina na itong batang to.
Ang tanga. Hindi na ako pumasok sa C R nang walang tae. Kakagising ko lang.
Tama, papalamo ko sa'yo pag meron pa yan.
<laughs> Eh, at na naman eh.
Makulit ka, ha? Tang ina mo ka, kala mo di ko papakain sa'yo yan.
Nakakapikon. Yung nga kung matatawa ako, maiinis eh.
Papakain ko sa'yo yung bread, tamo.
Tandang-tanda na, hindi ba ka matuto?
Tang ina, ilang taon ko na sinasabihan na ayusin mo yung buhos mo. Hindi ka pala marunong.
Oh, magagalit sila sa pang-apat nilang kapatid, hindi marunong paano. Po, mamaya na po uli. Bitinin ko muna kayo sa inyong lugar.